Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, ah, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito po ang kanyang tanong mga kaibigan. Bakit daw hindi huminto yung pagduruko ng kanyang inahing baboy pagkatapos ng anak kahit nakalabas na yung mga biik at yung mga inunan? So kung kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga uh, pangyayari po sa ating mga inahing baboy pagkatapos pong sila ay manganak. Atin pong masasabi na ating inahing baboy po ay tapos na pong manganak kapag nailabas na po lahat ng mga biik. And then, ang pinaka-importante po yan mga kaibigan ay nailabas niya po yung kanyang placenta o inunan. Ang baboy kasi, dalawa po yung kanyang mga inunan, sa right side at saka sa left side. Kasi po, yun pong inunan, yan po yung nag-serve ng tulay ng pagkuha ng mga oxygen, pagtapon uh, ng carbon dioxide, pagkuha ng nutrients, vitamins, minerals, galing po sa circulation ng mama pig. Doon po yan lahat dumadaan sa placenta ng ating mga uh, inahing baboy papunta po sa kanyang biik habang binubuntis po yung mga biik mga kaibigan. Kasama na po nung dumadaan po sa placenta ay yung dugo ng ating inahing baboy na naka-incorporate din po sa circulation ng mga biik habang sila po'y binubuntis pa. Kapag lahat po ng mga biik po ay nilabas sa ng inahing baboy, yung placenta po mga kaibigan, yan po ay nakadikit sa matres o sa uterine wall ng ating inahing baboy. Dahan-dahan po yung uh, mapupunit siya, dahan-dahan po yung madetach doon po sa uh, wall ng matres ng ating inahing baboy. Pagkadahan-dahan po yung matanggal mga kaibigan, siyempre mayroon po yung mga konting laceration o mabibleeding po yung area kung saan nakadikit yung placenta o inunan ng ating mga inahing baboy. Kaya nga, kapag mabilis yung pag-constrict uh, ng matres ng ating inahing baboy, mabilis din ma-detach yung mga placenta. Pagka-detach po ng placenta mga kaibigan, expected po yan na may mga dugo po na lumalabas o mga mild uh, bleeding na po na lumalabas doon po sa puwerta ng ating inahing baboy. At atin po yung makikita na doon po sa kanilang puwerta, kapag papalapit na pong mailabas yung inunan o kaya pagkatapos pong mailabas yung inunan, mayroon tayong mga bloody discharges pa na kasunod po doon po sa puwerta ng ating inahing baboy. Kahit nga kinaumagahan mga kaibigan, mayroon pa rin mga ganyan. Kasi nga, yung kanya pong uterus ay hindi pa fully constricted o hindi pa nakabalik sa normal yung kanyang uterus.
Importante din po na yung uterus ng ating mga inahing baboy po o yung matres nila ay mag-constrict agad o uh, babalik sa normal agad para yung mga sugat o laceration kung saan nakadikit yung inunan ay sila po ay masisealed out doon sa pag-constrict ng o pagbalik sa normal ng matres. Kasi parang ano kasi yan eh, parang balon yung matres ng ating inahing baboy. Kapag buntis pa sila, dahan-dahan po yung i-expand habang lumalaki yung mga biik. And then kapag lumalabas na po yung mga biik, dahan-dahan din po yung babalik sa normal. Kaya pag bumalik na po yan sa normal, yung mga area kung saan nakadikit yung ating inunan, yung mga sugat doon, yan po ay masasara o masealed out niyan sa pagbalik ng normal ng ating uterus ng ating inahing baboy kapag bumabalik na po sa normal yung uh, ating uh, matres ng ating inahing baboy mga kaibigan. Kapag nakabalik na po yan, kapag na-sealed out na po yan lahat, ay hindi na po magkakaroon ng bleeding doon po sa ating mga inahing baboy. Pero, pagkatapos manganak ng ating inahing baboy, within twenty-four hours or to forty-eight hours, expected ba mga kaibigan na mayroon po tayong makikita ng mga mild uh, bleeding doon po sa kanyang puwerta. Lalo na kapag dumidede yung mga biik. Kasi kapag dumidede yung mga biik, yan po ay nag-i-enhance o nag-stimulate ng uterine contraction. So, talagang babalik sa normal yung matres nila kapag dumidede yung mga biik. Kaya pagpansin natin, kapag dumidede na yung mga biik kinabukasan, mayroon pang mga dugo-dugo na mga uh, lumalabas sa pakonti doon po sa puwerta ng ating inahing baboy. Second day, third day, fourth day onwards, yung mga uh, discharges po sa kanyang puwerta po ay dahan-dahan po yung mag-iiba ng kulay. From bright red to light red to pinkish hanggang po uh, whitish na po mga kaibigan. Hanggang din po na parang nana na po talaga yung lumalabas after a week doon po sa porta ng inahing baboy habang sila po ay nagpapadede. Kapag ganyan po ang ating naoobserbahan, uh, bright red, light red, uh, pinkish, whitish, yellowish, hanggang puti, hanggang nana na po. Yan po ay normal na healing process doon po sa sugat sa loob ng matres ng ating inahing baboy kung saan nakadikit yung kanyang inunan o placenta po mga kaibigan. Normal healing process po yung tawag niyan. Huwag po kayo mag-alala kasi po hindi po yan cause of infection. Basta pagkatapos pong nanganak yung inahing baboy nyo ay turukan nyo agad ng Ruby Pin Strip para po hindi sila magkaroon ng further infection pagkatapos ng manganak. So yan po ating vlog ngayon. Asa na naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po sa mga bloody discharges sa ating mga inahing baboy pagkatapos manganak po mga kaibigan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!